Hi guys! Dito kami ngayon sa Tagaytay, sa boat ride. Baba, baba, baba ko si Ana. At kasama ko sila ni ano, si Tito James from Macau. Saan yung Tito sa Guam. At saka si Tita Bot. At siyempre si Baka. Anong gagawin natin dito?
Magpalulo.
<laughs> Tita, ano gagawin natin dito? Magpalulo daw.
Sa Pangasinan yun.
Si Tita Bot yung kasama namin. At siyempre, si Tita Bot ay galing sa Eh, sa Guam!
Guam!
Uy, nalimutan ko yung Macau at saka Guam.
Macau is sa China yon, sa Hong Kong. Dito, magra-rides ka.
Ay, magra-rides tayo dito.
Oo.
Kaya, ang tawag dito is
Picnic Grove sa Tagaytay.
Sa Tagaytay.
Oh, magzi-zipline ka.
Oo. So kasama ka rin mag-zipline.
Ikaw lang, hindi ko gusto.
<laughs> Sinama.
Tapos pag mamaya, abuk sa susunod na araw, punta tayo ng Zambales, mag di-dinner cruise.
Oo. Wow! Magdi-dinner tayo kami dun sa ano, Sa yate.
Dinner cruise sa yate.
Tapos, ang dami nating pupuntahan.
Pupunta pa tayo sa kabila sa Sky Ranch.
Sa Sky Ranch, ano yun, tita?
Ano? Sa banda dyan.
Ay, dito lang yun sa Tagaytay.
Oo.
So,
Yung sasakay ka ng Ferris wheel na malaki. Singlaki.
<laughs> So ngayon mga mamshi, so abangan na lang natin kasi pupunta tayo dito, ikot-ikot tayo dito sa
Maglakaw-lakaw ta.
Lakaw-lakaw muna kami.
GNT pababa nga eh. Di ba may zipline dito?
Tignan mo. So dito tayo sa, ano to mga dito, tita?
Picnic Grove.
Picnic Grove.
Sa Tagaytay.
Ay, first time ko nakapunta dito. Kasi, Oo.
Overlooking siya ng Taal Volcano.
Yan Ah, yan yung Taal Volcano.
Yan yung Taal Volcano.
Kasi dati kasi nakikita ko lang yan eh. Pero malayo kami. Ngayon is nakikita na talaga natin.
Yan. Yan ang Taal Volcano.
That's the volcano.
Ah, it's a volcano. Di ba? Yan yung sumabog nung last January 2023, 2022.
Yes, that's the one.
Ah, the one.
Oh, di ba?
Dito pala yung ano, harap ng volcano, guys. O, tingnan mo. Malayo pa lang siya, pero makikita na natin yung ano nila, di ba? Volcano.
Diyan mamaya magsisipline si Bakang.
Ay, may zipline. Dyan si Bakang magsisipline.
Si Bakang dyan.
Ah, bongga. <laughs> Bongga pala dito.
Si Tita Bot, ayan. 'Di ba? So, ito pala yung ano, first time mo rin dito, Tita Bot, eh, hindi naman.
No.
Ilang beses mo na pumunta dito ng ano? Malapit talaga sa Bulkang Taal.
Dito mga 10 beses na.
10 beses ka na. Dito kayo nagdi-date ni Tito James?
Oo. Nagpunta na kami dito, dalawa kami noon. Kasama namin sila Alma.
Wow! <laughs> Kaya pala.
May picture kami dito noon, noon pa. Nakakaganon pa nga si Amiel.
Si, oo.
Sumakay dito ko noon, bata pa si Amiel noon. Nagpicture kami dito. Nandito, ginanon ko, sinakay ko siya sa...
So, ito talaga, first time ko talaga dito. So, ang ganda pala dito, no?
Diyan ka mag-zipline ka baka.
Ayan ang zipline ni Bakang, oh, hanggang doon daw. Ang ganda pala dito, Kang, no?
Oh.
Di ba?
Zipline ka dyan baka mamaya.
Yan mga, ano yan, mga cottage?
Ayan yung Taal Volcano.
Ah, yung volcano Taal. Malapit talaga.
Ayun, oo, yan. Yan yung Taal Volcano.
Yan yung Taal Volcano, mga mams. Ang dami mga bulkan, oh. Ilang bulkan to dito, tita?
Isa lang, Taal Volcano lang.
Ah, di ba yun yung sumabog dati?
Yes, ito yung sumabog dati.
Tayo mga mams, so first time namin ni Bakang dito na makapunta talaga dito sa harap mismo ng Bulkang Taal or Laguna de Bay.
So guys, first time ko dito sa
Diba?
Ewan ko kasi Oyong gusto rin niya mag-zipline.
Pwede rin.
Mag-zipline ka rin, Oyang? Oo.
<laughs>
Tapos mamaya dun sa Ferris wheel.
Mag-zipline daw kami, guys. Ang ganda ng ito yung volcano, guys. Oh. Malapit lang talaga dito sa ano. Ayan. Zipline daw ako.
Mag-zipline ka?
<laughs> Nakakahiya.
Mag-zipline ka, ma?
It's
Mag-zipline ka? Madi ko amang.
the second time to zipline. Kasi last time kasi sa Davao yun with Mama Mary.
Madi. 85, 5 kilos.
Ah, yung last time sa Davao pa.
Pilit ninyo.
Davao. With Mary Lavito.
Hindi ka baka pwede kasi mga break ka. So, 1, 2, 3.
Naka-helmet naman yan, kuya.
80. Kaya tag-zipline.
Video Yan yung
Ayoko mag-zipline.
So dito ba? Dito ba yun, Kang? Ay, akala ko sa taas.
Sa taas nga.
Sa taas ba? Ano, Kang?
Wala pa, uy.
Ay, dito na nga daw.
Ah, miss. Tatlo.
Halika na, Bakang.
Imong bag ba?
Oy, no, wala kayong dapat dalhin na gamit.
Yung bag mo. Yan yung wallet tsaka yung bag, Manay.
Ah!
Ay!
Diyan na ka sa baba ka.
Ah, so baba lang ako, kuya?
Diyan na ka sa baba.
Ah, sige na. Ayan na si Oyong, oh. <laughs> Tapos, babalik din yan siya. Aakyat siya dun sa... <laughs> Pabalik na si Oyong. Ayan, pabalik na siya. Ayan na siya, guys. Ayan siya. Ayan. <laughs>
Zipline daw ako.
Zipline ka? Zipline ka, ma? Zipline ka?
It's the second time ko zipline. Last time kasi sa Davao yun with Mama Mary.
Ah, yung last time sa Davao pa.
Pilit ninyo.
With Mary Labi, Mary Labino.
Hindi ka baka pwede kasi mga break. So, 1, 2, 3.
Naka-helmet naman yan, kuya.
80. Kaya
So dito ba? Dito ba yun, Kang? Ay, akala ko sa taas.
Sa taas nga.
Sa taas ba? Ano, ano, ano,
Wala pa, uy.
Ay, dito na nga daw. Halika na ba ka?
Imong bag ba?
Oy, no, wala kayong dapat dalhin na gamit.
Yung bag mo. Yan yung wallet tsaka yung bag, Manay.
Ah!
Ay!
Diyan na ka sa baba ka.
Ah, so baba lang ako, kuya?
Diyan na ka sa baba.
Ah, sige na. Ayan na si Oyong, oh. <laughs> Tapos, babalik din yan siya. Aakyat siya dun sa... <laughs> Pabalik na si Oyong. Ayan, pabalik na siya. Ayan na siya, guys. Ayan siya. Ayan. <laughs>
So ayan mga ma'am, ayan po si Tita Bot po ay bumili ng bags at bibigyan niya po si Madam Madam Brenda ng bags na ganyan, souvenir bags, di ba?
Brenda.
At syempre sa akin is damit. O yan, sa akin. Yan, puti, kulay white. Large. Saan yung medium?
Wala na po.
Ah, wala nang medium, large. Ah, sige, large lang sa akin. Okay na po yan. So, thank you, Tita Bot. Ayan, guys, oh. So, ano mas, kay Madam niya isa, di ba?
Yes, Brenda yung isa.
So, ayan. At syempre, souvenir, di ba?
Souvenir.
So, ayan, guys.
Ito po ay 190.
Okay, so 6, 790.
Ayan na, guys. So, nagbayad na po si Tita Bot. Thank you po. So, ito yung mga ano nila dito, guys, oh, sa Tagaytay, dito sa Picnic Grove. Mga souvenir nila dito ay iba't ibang klaseng. Bakit ito? Bakit may utin-utin dito? <laughs>
Amerikano.
Oh, Amerikano pala yung ano, yung mga souvenir nila dito, utin-utin.
Oo.
<laughs> Saan yung damit ko?
Ayun na po.
Oh, sige, te. Thank you, Tita.
Thank you po.
Thank you po. Thank you.
Magkano pamaypay?
May 100 po tayo, yung malaki. Yung maliit po ay 7.